Hello mga lalabs, mga vayuts! Magandang umaga po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout. Magandang hapon, Pilipinas. At sa mga kapwa ko po OFW sa Landlord, hello, hello. Mega love shoutout, mga lalabs, mga vayuts. Araw ngayon ng Sabado, petsa 17, buwan ng Pebrero, taong 2024. So, ang topic po natin ngayon ay itong si Pastor Quiboloy ay tumakas na daw papuntang China. At itong bilyonaryong si Ramon Ang ang nanalo sa bidding para sa privatization ng NAIA Airport. So, yun, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. At maraming salamat. Like, like po mga lalabs, mga kayo. So, diretso na tayo sa ating topic. Iskapo na, sabi dito sa balita, no? Ito po siya. Masilaw lang kasi itong cellphone na to eh. Iskapo na, sabi dito, Quiboloy rumored to have flown to China amid obvious charger. Charges pala, hindi charger. Charger pala yun sa cellphone o sa mga <laughs> ano pala yun, no gadget. So, amid charges daw. Sabi pa dito, controversial Pastor Apollo Quiboloy reportedly flees to China amid a U.S. fugitive status and a looming Senate investigation into serious allegation. Bakit naman nasabi dito ng nagbalita na to? Magkano ba ang binayad dito sa nag-report? Diyan na tabloid, no? Hindi naman tumakas si Quiboloy mula China pa, mula Amerika papuntang China dahil wala siya doon, hindi siya tumira. Oo, kinasuhan siya doon dahil may mga yung mga sumusutsot doon sa Amerika na galing Pilipinas na galit kay Duterte dahil yon, isa din ito sa mga advisor ni dating Pangulong Duterte nung siya ay presidente, si Pastor Quiboloy, para sa yung ano, spiritual guidance, no. So ngayon maraming galit dito, no, wala na si PRRD, tapos na yun, sinusundot-sundit nila na yung mga uto-uto ng mga nasa gobyernong Amerikano. Ganyan dyan sa ICC.
Hindi naman ano eh. Wala pong hold departure order si Pastor Quiboloy sa Philippine Immigration. So malaya po siyang mag-travel kahit saan niya gusto kung gustuhin niyang magbiyahe. So itong tawag dito investigation sa Senado, hindi din naman si Pastor Quiboloy tawag dito pumunta doon dahil sinabihan na niya eh, may proper forum. Doon kayo mag-file ng kaso, sabi niya kay Risa Hontiveros, kung talagang may matindi kayong ebidensya laban sa akin sa mga akusasyon ninyo, file niyo ako ng kaso sa korte, doon haharapin ko sa iyo. Pero hindi naman nag-file si Risa Hontiveros, no, ng kaso sa korte dahil gusto niya doon sa kanyang sa Senado dahil baboy-baboyin niya doon si Pastor Quiboloy para maraming tao manood, sisikat po si Risa Hontiveros. No, isa ito lang naman ang kanyang ano eh. Gusto niya magiging grandstanding siya kagaya ni Senator Raffy Tulfo. So ngayon may pahaging pa si Risa Hontiveros dito. Sabi niya, kung totoong walang kasalanan si Quiboloy, kusa siyang magpapakita sa aming pagdinig at hindi patago-tago na parang kriminal. Tingnan mo kung gaano ka bogok itong babaeng ano na to, Risa Hontiveros. Hontiveros, eh, hindi din talaga mapagkaila, no, kung gaano ka kabobo, tanga, makapal ang mukha at hindi ka nakaintindi kay Quiboloy. Bakit? Eh, sinabihan ka na ni Quiboloy, kung totoo yung mga paratang ninyo, ulitin ko, may sapat na ebidensya kalaban kay Quiboloy, pailan mo ng kaso. Mas hahanga pa kami sa iyo, Risa Hontiveros, kung magpapamedya ka at magdala ka ng mga abogado mo, papilis, ebidensya, kasama ng mga peke mo di umano, sabi ni Quiboloy, na mga witnesses na yung iba doon ay dismiss na ang ipinail na kaso laban kay Quiboloy. Hindi ko po pinagtanggol si Quiboloy dito, pero doon po tayo sa tama. No, kung pupunta ito si Risa Hontiveros sa korte mag-file ng kaso laban kay Pastor Quiboloy, papalakpakan ka po ng taong bayan namin. Pero yung doon mo dalhin sa proper forum, sa Senado, sa hearing mo, eh hindi ka naman din korte, wala ka rin karapatan mag prosecute ng isang tao, ni kahit nga magpa-arrest, wala kayong karapatan dahil tanging korte lang nasa batas natin yan ang pwedeng mag-issue, judge ang pwedeng mag-issue ng arrest warrant.
So grandstanding lang ang gusto ni Risa Hontiveros dahil alam niya kapag sa korte niya dalhin ang kaso ni Quiboloy, hindi po mananalo si Risa Hontiveros at wala siyang balak na gumastos ng pira para tulungan itong kanyang mga peking witness or witnesses na hinire para siraan si Pastor Quiboloy. So, yun ang nangyari. So, hindi po, tawag dito, hindi po kriminal si Pastor Quiboloy ayon sa ating batas sa 1987 Constitution ng Pilipinas. Ulitin ko, kahit nakapatay ka ng 10, 1,000, or 100 katao, nakagahasa ka, etc., hindi ka pa rin convicted. According to our law, sa Pilipinas ay ayon dito sa ating Section 66, mga lalabs, mga bayots, ay sinasabi na presumption of innocence, everyone shall be presumed innocent until proved guilty before the court in accordance with the applicable law. So, yon, Risa Hontiveros, ha. At yung subpoena-subpoena na yan, pati yung arrest warrant, arrest warrant, sinabi din dito ng ating batas ng Pilipinas, sabi dito, in the Philippines, the issuance and execution of arrest warrants and governed by the rules of law of court, specifically under the rules concerning criminal procedure. An arrest warrant is issued by a judge. Tandaan natin ha, huwes lang ang pwedeng mag-issue. Kahit yung subpoena, subpoena, siguro issue yan eh, judge lang. If there is probable cause to believe that a criminal has been committed and the person to be arrested committed it. So, Risa Hontiveros, wag mong, kung yung mga iba paniwala sa'yo sa katangahan mo, kabobohan mo, eh sila yun. Pero wag mong lahatin dahil hindi tanga kagaya mo, no? Eh, gusto mo lang talagang sumikat, gamitin si Quiboloy, no, para magiging grandstanding ka, gaya ni Raffy Tulfo. So gusto mo mag-grandstanding, sisikat ka, file a case against Pastor Quiboloy at doon papalakpakan ka namin. So, yun, tapos na ang ating... So, dito na naman tayo po sa ating balita dito kay Ramon Ang, no? Na kung saan ay yung San Miguel Corporation ang nanalo sa bidding para sa NAIA rehabilitation, no? So, nakakapagtaka lang po. So, sabi dito ng balita ng Pilipinas Today, tiwala si Senator JV Ejercito. Dito, may sasabihin si Ejercito dito na nakakatawa. Mamaya. Na malaki ang igaganda ng serbisyo at pasilidad ng Ninoy Aquino International Airport matapos masungkit ng San Miguel Corporation at conglomerate companies nito ang 170 billion, 170.6 billion rehabilitation contract para sa operation, maintenance at upgrading ng airport facilities. Tinalo ng SMC, SAP and Company ang itong consortium ang tatlong iba pang malalaking bidders matapos ipinanukala ng grupo ang 82.1 percent, o porsyento ng kikitain daw ng NAIA ay ibibigay sa gobyerno, dahilan upang magtaas ng kilay ang marami. Sino ba naman hindi magtaas na 81, 82% ng kikitain ng NAIA ibibigay ng San Miguel Corporation sa gobyerno? Walang maniniwala dyan. Bilyon ang kanilang gagastusin dyan at babawiin nila yan ng ilang bisis sa loob ng ilang taon na kanilang paninilbihan dyan bilang bayad, mga lalabs, mga bayot. So, sinungaling talaga ang tawag dito. So, ano ba yung binasa kanina? Itong niloloko tayo ng gobyerno dito, ha? So, nagtaas daw ng kilay. Natural. Hindi sila maniwala dyan. Eh, budol talaga yan. No? Yung panahon ni Pangulong Joseph Estrada, ito na daw, sa Tarlac daw, Pangasinan, La Union Expressway, etc. So, yun na, no, nagtaas ang kilay. Maniwala po kayo na yung 82% na kikitain ng NAIA ibibigay ni Ramon Ang doon sa gobyerno? I don't think so. So, ano ba ang mangyayari sa Pilipinas kapag matapos na ang rehabilitation ng San Miguel Corporation po dyan sa NAIA Airport? Tataas po ang terminal fee.
Mapa-domestic at mapa-international, magtaas yan ng, kung siguro dati may 500 or 550 ang terminal fee, ngayon ay magiging baka 1,000 na yan, 1,500 pesos. Babawiin po, tandaan po, babawiin ni Ramon Ang 170 billion niya na gagastusin for rehabilitation ng NAIA. Ang nakakapagtaka lang, bakit kailangan <clears throat> ito i-privatize, na which is nasaan ang mga billions of pesos? Yung inilagay dyan na ano, na insertion ng Congress dyan na 730 billion na pesos para sa mga ayuda-ayuda dyan sa tawag dito AKAP, sa TUPAD at dito sa tawag pa dito sa DOH. Kung doon na lang yun inilaan sa airport, mga lalabs, mga vayots, hindi pa tayo. Yung airport ay magiging ano pa natin yun, no? Ang laki-laki nga dito. Yung General Appropriation Bill ng DOLE TUPAD, 32 billion ang inilagay dito ni Martin Romualdez sa 2024. Tapos dito sa DSWD AICS, malaki, 53.28 billion ang kanyang inilagak dyan na pera. Tapos dito sa MAIP ng DOH, 52 billion pesos. Ang laki ng mga pera. O saan napunta yung 1.4 trillion pesos na mga pledges ni Pangulong Bongbong Marcos? Trillion yun ha. 1.4 trillion pesos. Bakit hindi yun ginamit doon sa NAIA Airport for rehabilitation? Kung totoong may 1.4 trillion pesos na travel pledges ni Pangulong Bongbong Marcos, di po ba? At nasaan na po ang Maharlika Investment Fund na kung saan minadali iyon dahil gagamitin daw ang pondo doon para sa rehabilitation din, pagpagawa ng mga kalsada, mga tulay. Bakit hindi iyon pwede gamitin ang pera dyan sa Maharlika Fund doon sa rehabilitation ng airport? Dahil tandaan natin mga lalabs, mga vayots, 37 to, saan ba yun? To 60 million ang pasahero daw. Eh, hindi ko alam kung every year to kasi hindi man ni sinulat dito eh. Basta 37 to 60 million passenger daw. So hindi po lugi ang airport, mga lalabs, mga vayots. Hindi siya lugi. Nasaan ang income ng NAIA Airport? Bakit hindi kaya Pagandahin ng gobyerno ng Pilipinas ang NAIA na kung saan ay malaki ang kinikita diyan taon-taon. Kaninong bulsa ba napupunta? Yan ang tanong dyan. So, aasahan na sa mga darating na or sa next year, after kailan matapos tong kanilang rehabilitation ng San Miguel Corporation sa NAIA, maghanda na kayo ng 2,000 to 3,000 pesos siguro na mga terminal fees dyan at kung ano-ano pang mga babayaran mo sa loob ng airport. Matik na yan. Dahil bakit? Napunta na po sa privatization. So, ang sunod diyan, dahil nakaprogram yan eh. Nauna ang airport, tapos sunod ngayon, LRT, MRT na naman po ang susunod na ipa-privatize po under Marcos Jr. Bangag Administration. Baka po pag matapos na ni Pangulong Bongbong Marcos, the rest of the gang niya dyan, na may privatize ang lahat ng mga pag-aari ng taong bayan, ng gobyerno, ay baka Pilipinas na po ang ibibenta ni Kuting Jr. sa ibang bansa, sa ibang lahi. Pagising na lang natin siguro one day, ayun na, ibang lahi nang mag-aano sa atin. Wala na. Gagawin na tayong alila, alipin gaya ng nakaraan panahon ng mga, tawag dito, Spanish, kung ano-ano pang lahi ang sumakop sa atin dahil bininta na tayo ni Marcos Kuting Jr. Baka ganyan, matapos wala na silang mga ano. Ito si Marcos Jr., sinaniban talaga ni Ramos, dahil si Ramos yung Terminal 3 na yan, siya din yun eh, nagpa-privatize dyan. Sinaniban din ni Cory Aquino. Bakit? Si Cory Aquino, ang kanyang dating bukang bibig panahon noon niya, yung galunggong. Gawin niyang mura daw yung galunggong. Tapos, pagdating kay Pangulong Bongbong Marcos, 20 kilong bigas. Doon nadulas, nabudol ang mga tao. So, si Marcos Jr. 2.0 ni Cory Aquino. So, hanggang dito lang po. Maraming salamat. Stay safe po sa inyong lahat. God bless and bye-bye.